Dagsa na po ang mga gustong makiisa sa kapistahan ng Santo Niño de Tondo ngayong araw. Kasabay nito, ipinatutupad ang isang entry point at isang exit point para sa mas maayos na sistema ng pagpasok sa simbahan. Naroon ngayon si Bernard Ferrer live mula sa Maynila. Bernard.
Bago ang lahat, Dominic, Viva Pit Señor muna sa inyo. Nagpapatuloy nga ang pagdating ng mga kababayan natin na makikipista sa Tondo ngayong araw. Bata man o matanda, ramdam ang nag-uumapaw na saya at pananampalataya habang bitbit ang imahen ng Señor Santo Niño. Ginaganap ngayon ang prosesyon na nagsimula sa Archdiocesan Shrine ng Santo Niño de Tondo patungo sa mga lansangan ng Tondo hanggang sa makabalik dito sa simbahan. Oras-oras din ang misa kung saan nagpapatupad ng isang entry point at isang exit point. Ang pagpasok ng simbahan ay sa J. Nicolas Street at ang exit point ay sa Lakandula Street. Ang pagwiwisik ng holy water para sa imahe ng Señor Santo Niño ay gagawin sa veranda ng Lorenzo Chacon Street tuwing pagkatapos ng misa. Pinapayuhan ng pamunuan ng simbahan ang mga may sakit na sumubaybay na lang sa live stream. Pinaiwas din ang pagdadala ng malalaking bag para sa mga dadalo sa misa. Pinapayuhan rin ang lahat na kung may mapansin na kahina-hinalang kilos o bagay ay agad na ipagbigay alam sa mga otoridad. Iminungkahi rin ang pagsusuot ng face mask at pagpapanatili ng physical distancing. Ipinagbabawal naman ang paninigarilyo o paggamit ng vape at pag-inom ng alak sa pagdalo sa misa. Hindi rin pinapayagan ang pagtitinda sa paligid ng simbahan dahil sa pagdagsa ng mga mananampalataya. Nakaantabay naman ang Manila Health Department at Social Services Development Ministry sa Garden of the Saints para sa mga nangangailangan ng atensyong medikal. Sa ngayon, nakabantay pa rin ang mga pulis at marshals upang matiyak ang seguridad at kaligtasan ng mga makikiisa sa kapistahan ng Santo Niño de Tondo. Dominic?
Alright, maraming salamat, Bernard Ferrer.